Echonine ang itinuturing na pinakapatok na love team sa showbiz ngayon. Maraming netizens ang hindi makapagpigil sa kilig tuwing magkasama sila sa isang eksena. Dahil sa kanilang kasikatan, kabi-kabila ang mga endorsement na kanilang natatanggap. Maganda ang kanilang chemistry kaya't mahal na mahal sila ng masa. Ang bawat social media post nila ay agad nagva-viral. Hindi maikakaila na tunay ang kanilang connection on and off screen. Kahit saan sila magpunta, sinusundan sila ng kanilang mga masugid na tagahanga. Malaki ang naitutulong ng kanilang tambalan sa pag-angat ng produktong ini-endorso nila. Bahay na bahay talaga sila sa isa't isa, kaya't natural ang kanilang pagganap bilang magkasintahan. Patuloy ang pamamayagpag ng Echonine sa mundo ng showbiz, ngunit nananatili pa ring pribado ang kanilang relasyon.